Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi kayo updated sa lahat ng mga katotohanan! Di ba, Pichugaper? <laughs> Nakakaloka mga kabatang helmet. Kagigising ko lang at ito na ang bumulaga sa akin. Ano ba yung issue na yan ng one million?
One million na tumataginting.
one million na tumataginting!
Kaching, kaching, kaching.
Grabe. Ito mga batang helmet, hearing to kahapon, no? Sa House of Representatives, di ba, Pichugaper? At kasama nga dito si Mister Jay Sonza.
Mm. Oo.
Diyos ko, yung si Mister Jay Sonza, napapanood ko yan kasama ni Tita Mel, di ba, Pichugaper?
Oo, tandem sila nun, eh.
Dati pa yan eh. Pero hindi ko alam bakit.
Sikat sila nun, eh.
Naligaw yata ng landas.
Anyari kuya?
Grabe mga kabatang helmet. Ito ah, papanood ko muna sa inyo yung mga konting clips. Pero hindi yan splice video. <laughs> Talagang yan yung galing sa House of Representatives. Pero mahaba-haba kasi ang mga batang helmet. Mga six hours yung hearing na inabot dyan.
Oo.
So eto, kinuha ko yung mga pangmalakasan talaga na nakakawindang na issue. So panoorin muna natin.
Sa West Philippine Sea, baka sila pa ay uh, i-red tag ng uh, S M N I, tatawaging mga kalaban ng bayan, when in fact, what they are doing is actually in service of uh, the goals of our country.
The eh, reply, I, does that, uh, are you asking for a reply?
Yes. Uh,
Attorney Tolentino.
Uh, we believe, Mister Chair, that there, there is no red tagging. We never practice red tagging. And in fact, wala po sa batas ang red tagging, Mister Chair.
So, sandali. Um, so ang sinasabi ho nyo, hindi kayo nag-red tag. Then you follow it up by there is no law
Never, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
that describes red tagging or defines red tagging.
Yes, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
Yes.
yeah. Uh, Mister Chair, uh, meron na pong mga uh, bahagi ng ating judicial branch na nag-define ng uh, red tagging. We have Associate Justice uh, Marvic Leonen, nandiyan din, din ang uh, Manila Regional uh, Trial Court. So, Mister Chair, uh, andyan na rin po ang mga definitions. And, uh, Mister Chair, isa nga ito sa mga mabibigat na usapin natin eh. Kasi uh, itong uh, nangyayaring uh, red tagging, totoo at real siya na nangyayari. So, uh, hindi natin uh, matanggapin na hanggang ngayon ay uh, dinedenay ng uh, network na ginagawa niya ito. Kasi napakarami na pong mga independent uh, outlets and even other uh, fact-checking uh, agencies na nagsasabi na nagre-red tag ang uh, S M N I. Halimbawa, Mister Chair, so actually maliban dun sa issue nga, di ba, ng pangre-red tag sa mga defenders din ng West Philippine Sea ay napakarami ding mga usapin pa. For example, Mister Chair, uh, we have Vera Files, no, na nag-fact check ng uh, isa sa mga claims ni uh, Lorraine Badoy uh, Partosa. Ang sabi po nila ay, uh, for example, we have uh, Jonathan De Santos na isang uh, officer, actually chairperson ng National Union of Journalists of the Philippines, Mister Chair. So uh, supposedly, uh, the if S M N I claims that it is a legitimate media organization, then dapat katuwang niya, no? At pinoprotektahan din niya ang kanyang kapwa media. And right now, they are even appealing to other media outlets to uh, defend its uh, freedom of expression. No? Pero Mister Chair, inabuso ng S M N I ang kanyang freedom of expression to the point na pati media ay uh, nire-red tag nila.
Yung napanood ng mga batang helmet, si Representative Raul Manuel, tinatanong niya yung about sa pagre-red tag ng S M N I. Kasi parang nagiging pattern na, no? Nanonormalize na ang pagre-red tag ng S M N I.
Hindi naman daw eh.
Pero ito nga, sabi nga ni Attorney Tolentino, hindi naman daw sila nagre-red tag. At wala yan sa batas ang red tagging. Pero may mga binasa, no, Bichugapar, si Rep Raul Manuel, about sa pagre-red tag nga ng S M N I, yung patuloy na pagre-red tag ng S M N I.
Mm. Mm.
Regarding din dyan sa West Philippine Sea, no?
Mm.
Kaya talagang naku, mga batang helmet. Parang nga sa panahon ngayon, no, yung mga ganap, masyado nang nanonormalize, ninonormalize ng iba sa mga kababayan natin ang red tagging. Nakakalungkot isipin niya, no, Bichugapar?
Pero kasi be very discerning. Sino ba talaga?
Kasi maraming mapagbalat kayo.
Oo.
Diba?
Halimbawa, ikaw, tumutulong ka, di ba?
Mm. Kasi i-red tag ka pa.
Oh.
Aba naman.
Eh,
Eh di kayo na lang tumulong. Hmm. Aga-aga.
eh yung nagsabi na ganon, hindi ba siya ganon?
Mm. Kaya nga, yung mga nagbibintang.
Hindi ko sinasabing ano ah, hindi ko, hindi natin sinasabing sila yon.
O, di ba? Di ba, Bichugapar? Oo, hindi natin i-generalize yan. Pero di ba, mapapaisip ka.
Hindi natin sinasabi.
Di ba?
Oo.
Bakit ba pilit na ginagawa yung bagay na yan?
Oo.
At ibinibintang sa mga gumagawa ng kabutihan?
Yung pag
Ano kaya?
tumutulong ka lang naman.
Uy, teka lang, may bagong ano movie.
Ano naman?
The Hunger Games. Snakes. And
Ladders.
Nakita nyo ba yan? Bagong pubmat! So ito mga batang helmet, ituloy natin!
Mister Chair, may we ask you, Mister Sonza, uh, may we confirm that Mister Sonza, as consultant, has capacity to make management and executive decisions within the S M N I?
Yes, a question. Uh, Mister President, do you have that? Do you substantiate that uh, statement? Na may kapangyarihan po siya kasi ang opinion ho niya, importante kung sasangayunan nyo.
Yes, Mister Chair.
Bibigyan namin importansya yan.
Opo. Yes, Mister Chair.
O, sige po. Okay. Ah, yes, yes daw.
Thank you, Mister Chair.
Yes, Mister Sonza. Please reply.
Ah, para lang po mal- malinaw ano sa takbo ng industriya. Ah, na- ang status ni Miss Badoy and Mister Celis sa S M N I ay co-production. Yun ang pagkaka-relay sa akin. Ngayon, mara
Sandali lang po. Pakiklaro ho tayo.
Opo.
Yung pagka-relay sa akin, kailangan siguro din ho natin kasi hindi ho natin pwede. Mister President, ito ba'y talagang co-production?
Yes, Mister Chair.
Co-production, okay. Mister Sonza, co-production, okay.
Okay. So co-production, marami ho kasing klase ang co-production. Co-production ng gasto sa pagpuproduce ng show, co-production ng hatian sa benta, co-production na ang hawak lang ng network ay yung technical component plus the airtime, at yung hawak ng co-producer ay yung content provision.
Okay.
From uh, itong sa kaso nila Mister Celis tsaka ni Miss Badoy, ang responsibilidad ng S M N I, yung T O C, Technical Operations, at saka yung airtime.
Okay.
Ah, pagkatapos, kung magkakabentahan, siguro magkakahatian, no? Pero wala namang benta sila, so walang hahatiin. Ngayon, yung content, dahil sa interactive yung concept ng kanilang programa, tuloy-tuloy yung broadcast.
Opo.
However, kapag ka merong magkakamali sa broadcast, that is the time we will call their attention and if necessary, we impose the sanction.
Okay.
Okay. Now, doon po sa tanong kanina ni Congressman uh, Toby Tiangco, uh, binago na po natin yung grievance committee. Gumawa na po tayo ng editorial board ngayon at saka ng ombudsman sa loob ng S M N I. So halimbawa, meron pong observation sila ang M ang M A D. Oh, tapos magsasubmit sila ng complaint. Yan po ay aasikasuhin ng editorial board. Katulad po ng nangyari kay Mister Celis ngayon na sana ipapaliwanag ko kanina, Nung uh, mangyari po yon, imbestigahan. Kaya lang, naudlot yung investigasyon, gawa ng dito mismo, inamin niya na meron po siyang pagkakamali. That is why uh, sanction have to be imposed. And the uh, we have now the official sanction which we can provide the committee with wha- what the actions taken by S M N I insofar as Celis is concerned, which is suspension.
Which is, how long? Bigyan niyo na kami ng kopya, pwede?
Opo, meron po.
Uh, can we have a copy, uh, Mister Jay Sonza?
Opo, opo, we will.
Eh, Mister Sonza, hindi po ka, ilan, ilan taon na ba tumatakbo tong programa ni Eric at saka ni Lorraine?
Opo. Mga mahigit two years na, no?
Okay, may tanong po ako.
Mahigit. Opo.
Kung yan ay co-production at ang oras, ilaw, ang airtime sa inyo, ang talent sila, ang content sila, at silang anchor.
Opo. Ang content kanila po. Opo. Opo.
Co-production eh.
Opo.
Co-production. Doon tayo ha.
Opo.
Kasi mara- tama kayo, marami iba-iba co-production. Question. Two years na tumatakbo yung programa.
Mm.
Walang kita.
Mm.
Paano po sila?
Kasi nga po ganito, yung konsepto nung
Paano sila nakakapagtiis ng dalawang taon na wala silang benta, pero araw-araw banat sila ng banat?
yung banat po nila, hindi ko masasagot.
Okay. Hindi, pe, eh, nakaka- sir, pag sabi nagtatrabaho po sila, yun po ibig ko sabihin.
Yung pong, opo. Ngayon, do- doon po sa ano, kung pag kung titingnan po ninyo yung yung konsepto ng pagtatayo ng S M N I, eh talagang para sa bayan.
Nagtatrabaho po sila. Na, sagutin na po that, paano po nila nagagawa yun? Yun ang tanong ko. Kasi it does not make sense.
Opo.
Co-prod. Si co-prod, pero sa kanila oras. Pag sinabi co-prod, hati eh. Oras sa kanila, ilaw, lahat sa inyo, technical, sila talento at saka content.
Opo. Hmm. Hmm.
Yun lang.
Opo.
Okay?
Um,
Yes, sir.
yes. Sir, when did you begin your consultancy with S M N I?
Just recently, uh, Mister Chairman.
Yes.
Just recently.
How long?
How long ago, sir?
Mister Sonza, ah, kailan po?
March twenty, yeah. To, to be exact, March twenty.
March,
March twenty.
Opo.
March twenty. Um, do you have any documents that would, uh, attest to your cons?
Yes. Yes, Mister Chairman.
Um, can you please submit this to?
We will submit it, Mister Chairman.
So be it off before the day ends, huh?
And, and as
We will. We will.
Thank you very much.
consultant, Mister Sonza, eh, will you be kind enough to share? Um, are you receiving any monetary benefits from S M N I?
Are you?
Yes, Mister Chair.
And would you be kind enough to um, detail to us uh, how much you're receiving as consultant?
Uh, the record would speak for itself, Mister Chairman. We will submit the record.
Which is, okay, can you just uh, tell us, uh, since there's a record, just tell us.
Um,
It's a sizable amount, Mister Chairman.
Which is,
This is a million.
how much?
A million.
Per?
Per month.
Per, per month.
Yes.
Thank you very much.
so if the documents are there, Mister Sonza, can you,
Okay.
Mister Sonza, eh, since the documents are there, can you be?
Silence is requested. The Honorable J J Suarez has the floor.
Yes. I think um, you referred to some documents that you were looking at, Mister Sonza. Can you please furnish the?
Yes, we will, Mister Chairman.
Yes, okay, because um, I, we just wanted to determine whether uh, your consultancy and how long you have been a consultant. Kasi we've been having these hearings for the past three weeks at ngayon lang po kayo lumitaw kaya medyo nakakagulat po ang pagdalo ninyo sa komitiba. But nevertheless, maraming maraming salamat po sa mga ibinahagi ninyo.
Eto, mga kabatang helmet, yung napanood nyo, ito na yung pagsasalita ni Mister Jay Sonza. Nakakaloka lang talaga. Kagigising ko lang talaga. At ito pa talaga yung unang bumungad sa akin, kaya napakapina lang talaga ako.
Magandang balita ba yan?
Diyos ko! Magandang balita yan na talakayin kasi bakit may one million na involvement? Ito nga mga kabatang helmet. Base nga dyan sa hearing, no, Bichugapur, may mga nagtanong na kongresista, especially yan si Representative Suarez. Yung ang pagiging consultant ni Mister Jay Sonza.
Mm-mm.
Consultant pala si Mister Jay Sonza ng S M N I.
Oh?
Kaya nga nakakagulat mga kabatang helmet kasi di ba minsan napapanood lang natin siya. Nawala na nga siya eh. Biglang bumalik, biglang lumitaw.
Oo. Di ba pupunta nga siya ng Hong Kong?
Ito pa nga, Bichugapur. Sabi dyan sa hearing nga, sabi, napanood yun naman, na consultant nga si Mister Jay Sonza at ngayon lang siya lumabas doon sa hearing. Nagulat nga yung ibang mga ano, kongresista eh. Bakit nandun siya, di ba, Bichugapur?
Ah! May ganon?
Bakit nandun siya? Di ba, sabi nga ni Mister Suarez, ni Representative Suarez, na nakailang hearing na sila for almost three weeks na.
Oo. Mm-mm.
Tapos ngayon lang nag-appear si Mister Jay Sonza at sinasabi ni Mister Jay Sonza na siya ay consultant, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Uy, andito ka pala?
Ito, ito, papunta tayo sa exciting part, mga kabatang helmet. Ito na nga. Tinanong kung meron ba siya nakukuha in return ng pagiging consultant niya.
Mm-mm.
Di ba? Kung may sweldo ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Nagulat ako, one million. one million!
Eh, di ba?
As per Mister Jay Sonza himself, mga kabatang helmet, galing sa kanya!
Eh, di ba bawal magsinungaling?
Bawal, di ba? Kasi sabi nga nila, pinapalaganap nila katotohanan at ayaw nila sa fake news, nilalabanan nila ang fake news. Nakakaloka, teka, magkakape muna.
Oo, kaya one million.
Kaya nga one million, hindi ko lang alam kung nagulat siya, nadulas siya doon.
Ay?
<laughs> Pero ito mga kabatang helmet, tinanong kasi ni Representative Suarez kung kailan nga siya na-appoint as consultant.
Mm-mm. Mm-mm.
Mga kabatang helmet, as per Mister Jay Sonza na naman, March daw. To be specific, sabi niya, di ba, Bicho Kapar? To be specific, March.
Mm.
Eh, kung babalikan natin, mga kabatang helmet, kasi chismosa nga tayo, eh, di ba? Epal tayo, eh. Siyempre, magbabacktrack tayo. May nabalitaan kasi ako, Bicho Kapar. Last July, nahuli nga si Mister Jay Sonza dahil papunta siya ng Hong Kong, nahuli siya at nakulong.
Hmm.
Kasi may mga nakabinbin pala siyang mga kaso, lalo na yung libel, illegal recruitment at estafa.
Ng?
July, mga kabata helmet, kung na-appoint siya ng March, sige, mag-time travel tayo, ha? Kasi nga, ginising ako niyang balita na yan, eh. Hindi siya nakapunta ng Hong Kong. Na-detain, di ba, Bishop Kapar? Nakulong.
Mm.
Pero nakapag-piyansa.
Mm.
Ito na nga. Kung magta-time travel tayo, March siya na-appoint as the consultant of S M N I. O, diba? July nahuli. So, mula March, sabi nga, as per Mister Jay Sonza, may sweldo siyang one million a month. Sinabi niya eh, di ba?
O, kwentahin mo.
During the hearing, one million a month.
O, March.
March, April, May, June, July. Nakaka five million na.
<gasps>
July. Eh, paano yung sumunod? Di ba? Kasi hanggang ngayon, consultant siya eh. Nag-appear nga siya sa hearing.
Oo.
Grabe mga kabatang helmet. one million. Eh, pa, pwede na pala akong ano, magganyan na lang din na trabaho para naman may million ako every month. Diba?
Nakakaganda ba yun?
Eh, di ko lang alam kasi parang may kakaiba sa ipin niya.
Namang nakalaya ang dating broadcaster na si Jay Sonza matapos magpiyansa para sa kasong libel at eleven counts of estafa. Nakalabas po siya sa Quezon City Jail mag-aalas nuwebe ng o aalas nuwebe kagabi. Bago po yan, provisionally dismissed na ng Quezon City Regional Trial Court ang mga kasong illegal recruitment at syndicated large-scale illegal recruitment laban kay Sonza. Ibig pong sabihin, pwede pa ring buhayin ang mga kaso sa loob ng dalawang taon kung may bagong dahilan o ebidensya. Inaresto si
Gusto mo yun?
Ay, ay,
The face of one million.
ay, di, okay na ako sa ganito. The face of truth. Oh. Wala man akong one, wala man akong one million, mga kabatang helmet.
Gusto mo yun?
Pero, tingnan nyo naman. Oh, pak, pak, G.
Bagong gising.
<laughs> Bagong gising lang yan. Fresh na fresh.
<laughs> Bare face.
Oh, oh, oh.
Diyan makikita ang ganda, diba?
Kasi ka-, parang katotohanan lang tayo.
Yung gandang bagong gising.
Tingnan nyo naman si Attorney Leni Robredo, no? Si V P Leni.
Oo.
Di ba na-meet nga namin siya ilang beses na.
Kasama ko si Grace ngayon.
Tapos nakatabi ko pa siya sa Museo ng Pag-asa. Ang dami na niyang mga naka-meeting, Bishop Gapar, pero fresh na fresh pa rin.
Oo. Mm.
Kasi talagang nagra-radiate kasi ang kabutihan ng isang nilalang.
Oo.
Ang pagiging totoo.
Wala bang ano, walang filler, walang botox?
O ito pa, Videographer, si Professor Doc Cielo Magno, di ba?
Ano? Ah.
Na-meet ko na rin ng personal.
Oo.
Nakarating na ako doon.
Oo.
Walang makeup. Fresh na fresh pa rin.
Maganda? Maganda?
Nahiya nga ako eh. Ako yung mukhang, mukhang lantotay na ako. <laughs> Oo, videographer. Fresh na fresh. Kasi, ay ito pa. Si Mami Bing Guanzon.
Oh. Saan mo siya na-meet?
Siyempre, sa Kamanabarali. Eh, talagang, di ba, yung mga taong may kabutihang taglay talaga, eh talaga nagra-radiate yan.
Oo. Freshness.
Pero ito, the face of one million, thank you na lang.
<laughs> Di bali na lang.
<laughs> Sa inyo na po iyan. Okay na po ako.
Okay ba sa inyo? Kayo ang magiging face ng one million.
I-comment down below nyo nga yan mga kabatang helmet. Okay ba sa inyo yan? Kung gusto nyo ng one million pero yan nakapalit. <laughs>
Nakakaganda pa, nakaka, nakakaganda ba yun?
Nakakagwapo, nakakaloka.
Nakakapogi? <laughs>
Pero eto nga, diba, Pichugapur, nakakagulat. Mapapaisip lang kayo mga kabatang helmet na yung iba bang mga journalist, yung mga ibang nasa media ba, one million din ba talaga ang natatanggap nila? Dumating ba sa point na naka one million sila? Kasi di ba before, uh, nakasama tayo ng mga media, di ba, Videographer, sa Kamuning Bakery na nagkan- nagkaroon ng, yes, ng Pandesal Forum.
Oo. Sa Kamuning Bay. First exposure natin yun eh. Oo.
Kasama namin doon talaga mga journalist, mga kabatang helmet, mga talagang graduate ng Masscom.
Oo.
Talagang heavy duty yung mga dala ng camera. Kami, gimbal lang dala namin. Pero, pero nakakatuwa kasi na-amaze sila kung ano lang dala ng isang vlogger.
Kapirasong gimbal. <laughs> Kakaya.
At na-amaze din naman kami kung anong dala ng isang tiga-media talaga, mainstream.
Oo. Oo.
Pero di ba, mga kabatang helmet, kayo, gusto nyo ba ng one million pero kapalit niyan? Yung talagang videographer, no? Dahil mag-e-end na nga ang twenty twenty-three. Ito na, welcoming na tayo for twenty twenty-four. Ito ba ang face of twenty twenty-three? <laughs> Parang may tatalo sa Aquaman. Itong Hunger Games.
Yung snakes and ladder.
Snake and Ladders. <laughs> Wala ba public viewing? Ano ba yan? Ay, mega love shoutout pa rin kila Mars Mary and Pars Marco para sa ating pangmalakasan na mug from Denmark.
Uy! Hello, Mars Mary and Pars Marco.
Ayan na. Pero ayan mga bata helmet, comment down below nyo nga kung ano yung masasabi nyo regarding yan sa issue na yan. Ang, ang gulo-gulo na, no, Bishop Cooper. Pero every day na paglabas ng mga ibang nilalang, kasi di ba every hearing parang may ibang tao.
Saya-saya. <laughs>
Di ba noong isang araw, meron din si attorney yung babae. Di ba?
Oo.
Kasama na naman sa hearing. Ito naman kahapon si Mister Jay Sonza sinama. Consultant nga daw.
Parang
Parang every labas nila, may pasabog talaga na, ay, ganun pala.
every day is a healing day. <laughs>
<laughs> Every day is okay. So, ayan mga batang helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Hanap muna ako ng ano, kumpanya na makakapagbigay sa akin ng one million. Pero, a day.
A day?
Hindi! A month daw, sabi ni Mister Jay Sonza. A month daw.
Hindi, a day dapat.
Ano to? Confidential funds? <laughs> A day?
Pwede, pwede, pwede.
eleven days!
Pwede, pwede.
Teka nga. Makapunta nga dyan.
Meron ba nun?